Hello, magandang tanghali po muli sa ating lahat. Ngayon po ay isa namang pamamaraan ang ating pang ituturo sa inyo gamit ang dahon ng laurel. Ano ba ang pamamaraan na ito? Alam naman natin na ang dahon ng laurel ay hindi lamang mabisang panghatak ng swerte, hindi lamang ito ginagamit sa pampaswerte, ginagamit din ito sa mga ritual, sa love spell, at ginagamit din ito sa mga lutuin. Kaya naman ang paggamit po ng dahon ng laurel ay isang mabisang pamamaraan upang tayo ay makahatak ng swerte papasok sa ating mga tahanan at sa ating buhay. Basta tayo po ay may 100% paniniwala sa ating ginagawa. Kaya naman ito pong ating ituturo sa inyo ay napakainam ninyong gawin. Napakasimple lamang po nito, ngunit napaka-effective. Ano ba ang gagawin natin sa dahon ng laurel na ito? Okay, bago po tayo matulog, ay kuhanin mo, kumuha ka ng isang dahon ng laurel, kuhanin mo ito, at saka ka magdasal. Mag-alay ka muna ng dasal sa ating mahal na Panginoon, mag-alay ka ng dasal, at pagkatapos mo mag